I'm playing. Hello guys.
Oo, pagtagal.
So, naglalaro ko ng Grow Garden. At tignan nyo to. Meron akong bamboo. At tingnan nyo naman yung pera ko. Ha, tingnan nyo yan. Diba?
Uy, tulungan nga natin to.
Kita nyo yan yung pera ko.
Ano?
Dami no? Tapos tingnan nyo naman. Meron pa ako ditong Elder Strawberry.
Ay, sorry.
eleven na nag-level sa akin eh. Ito. Ito guys, so, uy. Kaya kala ko akin. Ito guys, so tingnan nyo, meron akong mabi- malaking watermelon.
Tangina nyo, ang dami nyo humihingi ng backup. Hindi ko alam saan napupunta.
At meron pa ako dito malaking apple. Meron pa ako dito ember lily. Ano ember lily? Golden. Ay! Tanggalin nito. Ba't puro carrot? Hindi na ano, ember lily.
Nahuli tuloy, nakuha tuloy ng kalaban.
Tapos guys, tingnan nyo to, meron na akong ember lily. Meron akong corn dito, meron akong pumpkin dito, meron akong meron akong apple, meron akong kamatis dito.
Bata pa na Solo.
Meron pa akong blueberry dito at meron pa akong orange tulip. Meron pa akong corn dito, tapos ang dami kong carrots dito. Puno-puno ng carrots guys, oh. O, tapos meron pa akong grapes. Meron pa akong grape. Tapos tingnan nyo, tingnan nyo naman kalaki yung puno ko. Dati liit-liit lang yan eh. Pero nung pinatubo namin ni Vince, pero pinatubo namin ng kaibigan ko, grabe, sobrang laki na. Tapos nag, tapos nag, tapos tingnan nyo, kumikinang-kinang pa yung ano ko, yung bamboo ko. Ano nangyari dito? Ay, yung beanstalk. Laki. Uy, seed shop. Seed. Sana meron ng ano. Sana meron ng sugar apple tsaka burning bud. Hindi pa nga nakakuha ng burning bud eh. Wala naman eh. Ano to? Mushroom seed, grape seed. Nakabili na ako niyan eh. Divine. Ito, mythical mango seed. Oh, shock mango. Gusto ko na ito. Pero wala pa eh. Ano, may Robux ako. Yung dragon fruit seed. Nabili ko to eh. Tapos itong, ito cactus, hindi ko pa nabibili talaga to.
Ha?
Ito, hindi ka kumain.
Ito coconut, nabili ko na to.
Yung
Meron na din. Ito yung bamboo, nabili ko na din. Ito din apple, nabili ko na. Pumpkin, watermelon, daff, daffodil, daffodil seed. Tapos ito corn, nabili ko na din.
Pero hindi ko pa nabibili yung mga malalaki. Ano to? Si Bean? Ah, pusang gala. Lalike ko sana yung ano niya. thirty-seven Robux. Ah, sige. Pag ako nagkaroon ng eighty Robux, yari kayo sa akin. Kukunin ko yung mga ano niyo. Nanakawin ko yung mga ano.
Wala kang natamaan, sayang tanga.
Nin, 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 nin. Meron akong honeybee dito eh. Ay no, tumatai. <laughs> Tapos meron pa ako rooster. Uy, rooster. Meron pa ako dog, meron pa akong peacock, meron pa akong square, meron pa akong cat, meron pa akong common egg, meron pa akong giant ant. Tapos ano yun? Ano yun? Uy, shock mango, hingi naman. Ay, one lang. Pangit naman ng garden mo, boy. Oo, pangit naman ng garden mo. Ay, hindi, sorry pala. Ganda pala. Buti ka nga, may shock mango, boy. Ako wala. Pero titek ko mamaya yan pag ako nagkaroon ng Hello! Sana all! Ako nga, ganito lang yung ano. Ganito nga lang yung bed ko eh. Kalaban, kalaban kayo, laban. Boys, Sam. Sam, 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 boy, Sam. Sam, wala na bang burning bud? Ha? Wala na bang burning bud? Wala na daw, ubos na daw, guys. <laughs> Oh, Stephen, Steve, Stephen. Magkano kaya ang burning bud pag binigay ko sa'yo? Mga one trillion daw? Ewan ko. Pero tingnan mo naman pera ko. Parang umabot na dun eh. Parang lumagpas na dun sa one trillion eh. Ano nangyari sa beanstalk? Hindi na itsura niyan. Ang laki-laki ng ulap tapos ganyan lang kaliit yung beanstalk.
Gusto ko.
What the? Ayoko. Grabe naman.
No, walang mythical egg, walang bug egg.
Sabi kasi initiate retreat na eh.
Walang uncommon egg, walang walang mythical egg. Sana magkaroon ng mythical egg. Ito kasi yung bug egg, mas maganda yun eh. Ano to? Ah, sige. Uy! Ba't yung seed siya puno ng laman? No stock, puro no stock. Ba't puro tomato? Arrest.
Nakamatay din si ano?
Arrest. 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 Bang, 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 barang, arang, arang, arang. Lubat na ako. So, yun pala guys. Gusto ko rin gumawa ng burning bud, pero sa susunod na lang. So, huwag niyo kalimutan mag-subscribe. Bye-bye!